Yes guys, for today's video, ang inyong tinderang ina ay magluluto ng simpleng ulam lamang. Yan ay ang ginisang munggo. Yes mga B, Friday, it's munggo day, tamang-tama at maulan din. Kung napapansin nyo, sa isang banda, sa isang gilid ay meron akong isang kawali dahil magpiprito po tayo ng isda. O yan, use oil na lang po ang ginamit ko dyan. Pinagprituhan lang din po ng isda yan. Kaya naman gagamitin natin para walang sayang. Ay naku mga B, ang mahal po ng bilihin ngayon. Ang kamatis po ay tatlo, bente. Tatlong piraso, twenty pesos. Nakakaloka. Pero syempre, kailangan po natin yun. Kaya bumili na rin tayo. So ayan, ginisa na po natin ang ating bawang. O, diba guys? So shout out nga po pala sa aking mga followers, subscribers, liker, sharer, at syempre ang aking mga viewers. Thank you, thank you po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At ayan, isinabay na po natin ay isinunod. O, diba? Nagkakamali pa ang person. Isinunod ko na ang ating sibuyas, red onion. So ayan guys, medyo pag-golden brown lang po natin ang ating uh, bawang at sibuyas. At syempre, ito nilagay ko na ang mahal, nagmamahalang kamatis ngayon. Sana all mahal. O, diba? May humuhugot pa si tinderang ina, diba guys? So ayan, lumabas na ang kaluluwa. Sabi nga ni Chef Hazel, ang kaluluwa ng kamatis. O ayan, nalaglag pa yung ano. Diyos ko po, yung naglagay na rin po ako ng cubes, uh, Knorr cubes. Yan po ay hipon dahil walang sahog. Wala tayong pakarne sa ating Monggo Day. O syempre dahil nilaga na natin yan, igigisa na lang natin. Ang sarap niyan mga B dahil maulan-ulan pa. O diba, nakapagmunggo na ba ang lahat? O ayan, so ayan diba yung sa isa, sa isang kawali ilalagay. Ay, yung bagoong nga pala guys diyan, nakalimutan kong ilagay, pero nilagay na rin natin, hindi ko lang na-videohan. Sinunod ko na rin po yung ating chicharong baboy. Yun na nga lang po ang nagsilbing sahog ng ating munggo. O diba, masarap po yan. Kaya naman sa uh, panigurado ako, taob na naman ang ating sinaing. So ayan, sa isang kawali, nilagay na natin ang ating isda dahil yan ang magandang partner, diba guys? So limang piraso lang po ang ating galunggong dyan. Napakamahal din mga B dahil siguro nag-uulan. Kaya naman, bumili na rin tayo, di ba? O ayan, kumukulo na yung ating munggo, di ba guys? Ang bango na niyan. O, nilagay ko lang ng konting asin dahil meron na pong bagoong yan at saka cubes. Baka naman umalat, baka magalit yung ating kidney stone. O, di ba guys? So ayan, malapot-lapot na ang ating munggo. Siyempre, titikman natin yan para naman matansya natin kung anong kulang.
Kulang ba yan sa pagmamahal o kulang sa ano, di ba? Nagkakaano pa tayo na <laughs> pa ganun-ganon. Pero syempre, oh, ayan, titikman na natin. So, ayan ang ating gulay. Oh, naku na may nanggugulo sa aking video, mga B. Yan yung anak kong budol, nanggugulo sa video. Di ba? Ang gulo-gulo niya dyan. Oh, tignan mo naman, pati ang kamay. Oh, siya. Oh, ayan. Oh, siya po yan, mga B. Yung anak kong budol. Oh, di ba? Kung ano na pinagagawa dyan. Oh, sana magustuhan niya itong nilutong munggo. So, yung ating isda ay babaliktarin na natin. Hindi yung kawali, mga B, ha. Yung isda ang babaliktarin natin. So, eto na nga. Malapit na rin maluto yung ating galunggong at tayo ay kakain na. Napakasarap niyan. Tapos, extra rice, please. So, di ba, guys? So, ayaw bang magpabaligtad nitong ating uh, G G-ness. Oh, di ba, guys? So, ang ganda na ng ating munggo. Malapot-lapot na yan. Oh, di ba? Masarap yan pag mainit. Tapos ganyan umuulan. Oh, ay siya. Ayan, paluto na mga B. Oh, di ba guys? Shout out sa mga kamag-anak ko sa Pampanga. Oh, eto na nga, luto na yung ating munggo. At syempre, hahanguin na natin yung ating isda dahil tayo ay kakain na. So guys, happy eating at mag-iingat po tayong lahat dahil hanggang ngayon po ay nag-uulan pa dahil may bagyo. Stay put na lang po sa house. Bye-bye you!